Ano yon?
Pwede po ba akong makahingi ng konting pagkain dyan?
Para Mm. Bakit?
Kasi po nagugutom na ako eh.
Si ano nga si Jimmy, nag-uusapan eh, ano?
Galing pa po ako doon sa kabilang bahay. Hindi ako binigyan ng pagkain.
90, no? Naka 50.
Gutom na gutom na nga ako. Ah, o sige, bibigyan kita nito. Oh. Ayan po ba yun?
Oo.
Salamat po ah. Ang dami naman.
Okay.
Itatapon ko po ba to? Pero okay na po ito. Masarap na po ito. Napakabuti niyo naman po. Salamat kasi po alam niyo nagpunta ako doon sa kabila. Hindi po ako binigyan.
Naka 90, naka 50 kilo.
Pero masarap to. Ayaw mo nito? Okay na po ito.
Okay na.
Oh, yan na lang yung sa'yo, yung binigay ko, plastic.
Yeah.
Tama na po sa akin to.
Oo, sige.
Yung mga tinapon ninyo, mga tira-tira dito, mauubos ko na po ito. Salamat talaga po ah. Kasi
Yung kasi kapitbahay namin madamot yun eh. Kaya hindi ka talaga bibigyan yun. Kaya yun, minura ka. O sige.
Nakakaawa naman ikaw.
opo, nakakaawa.
Ano ba yun? Isuot mo pa. Eh, sige.
Huwag ka umiiyak. Huwag kang umiyak kasi meron ka na nga pagkain. Gusto mo pa. Salamat po talaga. Salamat po. Bye-bye. Din sa'yo. Bye-bye.